For today's video, mga CHOIPAX, automatic choy, mag-transfer na sad ta, pero by the way, mga CHOIPAX, signature moves ata.
Good day, mga CHOIPAX, another day, another blessings na sad ta, Choy. Pero by the way, mga CHOIPAX, shout out ko sa mga fish keeper diha, labi na sa nagbuhi baboy, Choy, no. So aron, mga CHOIPAX, mag-separate na ta sa tong alaga, Choy, kay ato lutas naman, Choy. Kumbaga kuan siya, Choy, kanang ibuwag na nato sa ato sa inahan, Choy, para laog na yung magdaa sa ginana, Choy, para ma-release na nato. So aron, mga CHOIPAX, sugod na ta, Choy. So 7 flex na ko, Choy. So ang kadak-on, Choy, mao ni siya ang kadak-on, Choy. So by the way, mga CHOIPAX, 12 ni sila kabuok. Awa, Choy, ang dagkoon, Choy. So far, nagid tay mga duha guro abok gagmay ni Choy kay nakuan ko ni Choy, wa abigin na akong dili ni siya motubo. Kay lagi, Choy, na walay at matatos mga bagyo, walay tubig ug walay kuryente mo nang wala na to masisan, wala matiman, Choy. So tara, mga CHOIPAX, kitag kitams. Goods kayo, Choy. So satisfied customer na sa ni siya, Choy. So tara, Choy, mo ning usa ka gamay, Choy. Mo ning usa ka gamay, dili kay ingon gamay sa jud, Choy, good sa kayo. And then ang ikaduha nga gamay, Choy. Pero okay ra kung dili ni paliton, Choy, mo ko di kanayon. Eh, bebe, sud, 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 eh. Ari mo dre, ari mo dre, mo dre, mo dre, mo dre, mo dre, ari. Ari mo dre, ari mo dre. Ari mo dre, ari mo dre. So ato na ni balhin, mga CHOIPAX, balhin na nato. So, labi na sa coach no, nindot yung gayo jud. So, karon, Choy, kay wala man sa koy wala tarong duty, Choy, kay nihinay ang resort, labi na sa nahitabo sa Bagyo, Choy. Tara, Choy, goods kayo. Puro buyag, mga CHOIPAX, di magbahay na sa mga palit. Kitams. So 12 ni sila kabok, Choy. And then pakiton tama ni Choy kung unsa sila kakusog muka og lawg. Pero karon, mga CHOIPAX, surot gyud akong lawg. Mga 2 kilo, dali ara marot ang 2 kilo, Choy. Last nagpalit ko 2 kilo, hurot dayon. Okay. Ah, hawa, Choy. Lele, lele, lele. Sus, ditago pagyapon. Ah, na. Ah. Di na ma daog ko sa kamo, Choy. So tara, mga CHOIPAX, 12 ni sila kabuok. Kitams tanawa, Choy. 12 ni sila kabuok, Choy. Awa. Oh. Tara sila, Choy, 12 na kabuok, Choy. Pagka anindot gyud, Choy, eh. Di nato na itsahan og lawog, Choy. Itsahan og lawog, Choy, ah. So aron, mga CHOIPAX, surot gyud ang lawog nako pero ato lang itsahan basig makaingon mo ba nga di mo kaon. So kusog na ni mga Choy. Oh.
Kusog na na mga on, choy. Muhabhab na ni. So grabe, busog kay ni, sige na ko glawg, choy. Nana ko mga CHOIPAX, di gina ko pakuanan, kumbaga di na ko pagutmon ni sila. So magpalit na sa kog lawg, hurot na sa tang lawg ni, choy. Pagkaanindot. Kitams, kitams, choy. Lawas, choy, matik. Nya sa magmahay makapalit na ni, choy. Pagkaanindot, choy. So far good man, choy, wala ra sad sila nag-agi kalibang sad. So hope na ko, choy, nga padayon ni siya, choy. Nga dili mag-agi kalibang. Magtatai, choy ba. So far, choy, wala ra ginoon. So karon mga CHOIPAX, half day ra punta sa tong duty udto, mamonitor pa rin nato, check lang nato, choy, ato lang ni monitoron. And then para if ever nga naay problema, makuan din nato, madali din nato, choy. So inana lang ko mga CHOIPAX, niya happy farming dira, labi na sa mga baboy diya choy, nangmuyog baboy. So wala sa mga CHOIPAX, peace out.